What's up mga guys? Welcome back kay Baroro TV ngayon pala July 25, 2025. At nagluluto nga kami ni Kuya Kiko. Ayan. Ayan. Kuya Kiko, tumingin ka naman din eh. Ayan. Ayan. Goto, special. Ayan. Tapos, pancake. Ayan, yung ibang tao rin eh, mahihayin sa video. Kaya kami lang ang <laughs> makikita ninyo rin eh. Ayan, dito tayo sa bahay ng Lalo ko, yung La Marjorie. Ayan. Mamaya ang 10:30 AM magpunta kayo sa Purok 3. Ay, mamimigay ang Baroro TV ng Goto Special at pancake na special. Abangan nyo yung 10:30 magpunta kayo sa Purok 3 sa labas ng eskinita nila Marjorie. At babatiin ko na rin ang happy birthday ang aking nanay Susan de la Cruz. Happy birthday, Nay! Mahal na mahal kita. Tandaan mo yan palagi. Ay, mamaya magpunta rin kayo dun sa labas ha. Ayan, pag kita nyo yung video. At syempre, like and share tayo mga guys, mga idol. Ayan. Para sa inyo talaga to, lalo na sa mga followers at subscriber ni Baroro TV. Okay. Magkita-kita tayo mamaya. Sa ngayon, bye-bye muna. Bye-bye.